Hi! Sa mga hindi po nakakaalam, ang sa CBR TelePTCLINIC ay nagsasagawa ng free online physical therapy telerehabilitation. Ano po ito? No? Karamihan po dito sa mga patients namin ay na-stroke or stroke patients. Process po nito, mag-message lang kayo sa page, bibigyan namin kayo ng schedule para sa initial evaluation. Pagkatapos ng initial evaluation, you will be consulted by a licensed physical therapist po. Pagkatapos po ng consultation, magpo-formulate po yung PT intern na nag-handle sa inyo at ang physical therapist ng PT management program po. And then, magsisimula na po tayo sa mga PT sessions po natin. Ano po? So, andito kami ngayon para i-share sa inyo kung ano po ba yung mga exercises na usual namin ginagawa sa telerehab. Disclaimer lang po na hindi lahat ng exercises na makikita nyo ngayon na mapliplay or mga mapapanood nyo mamaya, hindi po lahat ng ito ay pwede sa inyo, sa kung ano po yung nararamdaman nyo or sa kung ano yung state nyo ngayon. At kakaiba po ang stroke patients natin. Magkaiba si stroke patient A at saka si stroke patient B. Ano po? So, dapat mas maigi po na magkonsulta sa doktor o sa licensed physical therapist para po magawan kayo ng partikular sa kung ano yung nararamdaman nyo at saka yung state nyo, no? Particular na exercises or management plan na pwedeng ibigay po sa inyo. Okay? So, sa ngayon, gusto lang po namin i-share kung ano-ano po ba yung mga exercises na usual namin ginagawa. Konting paalala lang po lamang na kung gagawin niyo po itong mga exercises na ito, meron lang po kami kaunting mga paalala na kapag nanakit ang buong katawan, sobrang pananakit, sumakit ang ulo, o kaya ay nahihilo, stop niyo po agad yung exercise niyo. Pangalawa, huwag po kayong magpipigil ng hininga. So during exercise, huwag niyo pong pipigilan ng hininga, magbilang po tayo, at mag-practice po tayo ng pag-inhale and pag-exhale. Okay? Pangatlo, lagi po kayo dapat umiinom ng tubig or kaya magpahinga every exercise. So huwag po natin masyadong ipipilit yung sarili natin na tapusin yung mga exercise kung hindi po kaya. So gagawin niyo lang po lahat ng ito sa kung hanggang saan lang po ang inyong makakaya at dapat nakapag-check ng BP before tayo mag-exercise, during exercise, and after exercise. Here are the usual exercises na ginagawa sa TeleRehab Clinic. Ito ay composed sa hand exercises, trunk exercises, at lower extremity exercises. Let's go!
Hello po! Ang gagawin po natin is grip strengthening exercise. Para po magawa to, kailangan po natin ng squeeze ball or towel. Ang gagawin nyo lang po is i-fold nyo lang po yung towel hanggang sa pwede nyo po siyang squeeze ng inyong affected na kamay. Pwede nyo po siyang pigain sa loob ng 10 to 15 seconds and then release. And then pwede nyo po siyang gawin for 10 to 20 times. Ito pong exercise na to is maganda po ito sa ating grip strength at sa mga muscles nyo sa affected na kamay. Ang gagawin naman po natin is rubber band exercise. So, ang kailangan nyo po is rubber band.
Kayo pong bahala kung ilang rubber band gusto nyo. Ang gagawin nyo lang po is ilalagay nyo lang po yung rubber band sa mga daliri ng affected side na arm. Halimbawa po, ganan po yung paglagay. And then, ang gagawin nyo po is ibubuka po yun ng inyong mga daliri. Yan, parang ganan. Pwede nyo po siyang ibuka or practicein for 10 to 20 times. And then, rest. Maganda po itong exercise na to para sa inyong mga fingers, para po matulungan sa pag-open and close ng ating mga fingers. Water bottle opening exercise. Ang kailangan nyo po dito is water bottle. Ang gagawin po natin is susubukan nyo pong buksan itong takip ng water bottle gamit ng inyong affected na kamay o yung na-stroke na kamay. So, ang gagawin nyo po is bubuksan lang gamit ng inyong affected na kamay. And then, ibabalik po ng affected na kamay. Pwede nyo po itong gawin for 10 to 15 times. Maganda po ito para sa muscles ng inyong fingers, para din po for functional activity. Ayan po.
Hello! So, yung gagawin natin is yung Fine Fingers Dexterity Exercises. So, gamit yung notebook or papel, tsaka pencil or ballpen. So, sa exercise na ito, gamit yung affected na hand ni patient, so, pagsusulatin lang natin siya ng kanyang full name. Okay. Full name lang. Yan. So, papracticein lang yan ni patient. Pwede niyang gawin ng 5 times. Sulat niya yung full name niya. So, yung kinaganda rito sa exercise na to is natututo si patient gamit yung kanyang affected hand na magsulat pa rin. So, sa exercise na to, para magawa mo, is kinakailangan mo ng coins. Yan. So, gagawin mo lang to gamit yung iyong affected hand. So, kukuha ka lang ng barya, pa isa-isa, and then ipoposition mo yan dyan. Dapat make sure pantay-pantay para ma-challenge ka. And then, sunod naman sa may ilalim niya. Ayan, dapat pantay din. Ayan. So, tsaka mo siya ibalik pa isa-isa. Ayan. So, pwede mo itong gawin ng 10 beses. And yung kinaganda sa exercises na to is nakakatulong to para ma-improve yung movement mo sa finger, and at the same time, masasanay yung mga small muscles mo sa finger na mag-handle or mag-manipulate ng mga small objects like coins. Okay?
So, yung gagawin natin is yung trunk movement exercises. So, nakakatulong ito para ma-improve yung iyong trunk control. So, gagawin na natin ngayon. Magta-trunk move lang tayo forward. Next naman is backward. Next naman is yung lateral side. Then lang. Sa kabilang side din. And then, rotation naman. Sa kabila rin. Yung gagawin po natin is trunk movement sa may unstable surface gamit yung pillow. So, upuan lang natin to. Tsaka natin gagawin yung trunk movement. Nakakatulong ito para ma-improve yung ating trunk control, at the same time, na-challenge din tayo. Kasi unstable nga yung inupuan natin. So, gagawin na natin. Trunk movement forward. And then, backward. And then, lateral side. Kabilang side. And then, rotation. Sa kabila rin. Ayan.
Heel raise. Ito ay dinisenyo para mapalakas ang iyong tuhod at ang iyong alak-alakan. Tumayo nang nakapatag ang dalawang paa sa sahig na may layong balikat ang lapad. Iangat ang parehong sakong upang mapanatili ang pagtayo sa pamamagitan lamang ng parehong mga daliri ng dalawang paa. Tumigil ng mga 10 segundo sa ganitong posisyon, pagkatapos ay dahan-dahang ibaba ang sakong sa sahig. Sit to stand. Ang layunin nito ay masukat ang pangsyonal na lakas ng ating mga binti. Simulan sa pamamagitan ng pag-upong bahagya sa upuang nakatigil. Habang nakatayo, dahan-dahang bumalik sa pagkaupo habang kinokontrol ang paggalaw. Maaaring ulitin ang proseso kung kinakailangan. Squats exercise at ang benepisyo nito sa ating katawan. So una, kapag ikaw ay nagsa-squats exercise, matutulungan nitong mapalakas ang iyong core muscles. So kapag malakas ang core muscles natin, matutulungan nitong ma-improve ang ating balance, mais ang pain sa ating likod or low back pain, at Matutulungan din tayo nito ma-maintain ang good posture. Pangalawa, mapapalakas din ito ang muscles sa ating binti. So kapag malakas ang muscles ng ating binti, matutulungan tayo nito sa ating pang-araw-araw na gawain tulad ng ang pagtayo sa upuan, pag-alis sa kama, at marami pang iba. Tumayo na ang mga paa ay mas malapad kaysa sa lapad ng balakang at ang mga daliri ng paa ay nakaturo paharap. Ibalik ang balakang sa tamang posisyon at yumuko hanggang tuhod at bukong-bukong at bahagyang nakadiin ang mga tuhod habang ikaw ay pinapatili ang sakong at daliri ng mga paa sa sahig. Iangat ang matuwid at palabas sa harapan ng dibdib habang ang mga balikat ay nakaposisyon patungo sa likod ng katawan. Sikaping marating ang kahilera o parallel. Idiin ang iyong mga sakong at ituwid ang mga paa upang makabalik sa dating nakatayong posisyon.
One leg stance. Habang nakatayo, itaas ang isang paa, tukod ang apektadong paa, i-maintain na ito ng 5 to 10 seconds o kung hanggang saan ang makakaya. Maaaring gumamit ng pangtukod o cane, ulitin ito ng 10 beses. Weight shifting exercise. Maaaring gumamit ng tukod, lagay ito sa harapan, plan ang pag-weight shift, lagay ng bigat sa kaliwa't kanan mong paa, pang itinataas ang kabila. Maaari mo rin itong gawin ng walang cane kung maayos na ang iyong balanse. Maayos ang balanse, maaari itong gawin habang may mga inaabot na bagay sa paligid o kaya naman ay dalhin ang cane upang maiwasan ang pagtupi o pagtiklop ng apektadong kamay. Gawin ito 3 to 5 minutes hanggang saan ang makakaya.
Ang next exercise naman po natin is gait training. So, ganito lang po yun. Halimbawa pong right ang affected ko. Una, heel muna ang itapak and then foot flat. And then sa kabilang side naman po is itataas ang heel and then buong paa naman ang itataas. Ang next naman po is heel ang itatapak and then foot flat. And then sa affected side naman po is itataas ang heel and then itataas ang paa. Next naman po is heel muna ang itatapak and then foot flat. Sa kabila naman po as itataas ang heel and then itataas ang paa. And then next naman po is heel na ulit ang itatapak and then foot flat. And sa affected naman po is itataas ang heel and then yung paa. Pag may cane naman po, isasabay lang po yung cane sa affected area. Kagaya po nito.
Pwede din pong gawin una, yung cane muna, sunod, affected side, and then sunod po yung unaffected side. Kagaya po nito. Cane, affected side, unaffected side. Cane, affected side, unaffected side. Cane, affected side, unaffected side.